Ito ang Bugaw Bagamanoc, Catanduanes. Ito ang iniwang pinsala ng bagyong Uwan. At saksi si Nelly Ann Villena sa perwisyong dulot ni Uwan sa kanyang mga kababayan.
Kasagsagan ng Bagyong Uwan, ma'am, halos nataranta kami kasi biglang ano yung daluyong ng dagat. Kanya-kanya talaga kaming isip makasurvive, lalo-lalo kung may maliit kang mga anak. Kasagsagan ng storm surge, panalangin na lang, kasama ng iyak, panalangin, sana makasurvive kami. Kaya hanggang ngayon, ma'am, patuloy pa rin yung laban. Laban lang.
Inalala naman ni Mary Jane Angulo, ang barangay kagawad ng San Vicente Bagamanoc, Catanduanes, ang matinding negatibong epekto ng bagyo sa kabuhayan ng mga residente.
Yung sa sobrang lakas po niya, ma'am, talagang hindi po umpisa nung ever since talaga, ma'am, ngayon lang kami nakaranas ng ganito kalakas talaga, super talaga. Kabuhayan po, ma'am, kasi kung saan na po sila kukuha ng ikabubuhay ng mga taga San Vicente kasi yung mga nyugan po, iyan na yung sistema, tapos yung abaka po.
Bilang pag-alalay sa ating mga kababayang sinalanta ng bagyong Uwan, agad na kumilos ang Ako Bicol Party List at ora mismo naghatid ng tabang kalamidad sa bayan ng Bagamanoc. Pinangasiwaan ni Joey Bides, ang Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party List, ang pagsuyod sa 18 barangay ng bayan upang masiguro na maipapamahagi ang tig-5 kilo ng bigas sa mahigit 3,000 pamilya. Kasama ang Ako Bicol Party List, sinuong namin ang masusukal na daanan at una naming narating ang Barangay Quezon, Sagrada, San Vicente, San Isidro at Bugao, kung saan mahigit 1,000 pamilya ang aming nabigyan ng tulong.
Masasabi ko, ma'am, maraming salamat sa Ako Bicol kasi hindi kami nakakalimutan ng Ako Bicol dito sa aming barangay. Malaking tulong na po yan sa amin ang ano yan, bigas na yan. Pangalawa kayo sa LGU, ang LGU na una nang magbigay, kayo ang pangalawang nagdala ng tulong dito sa aming barangay. Kaya salamat sa ano.
Papasalamat po kami sa Ako Bicol, lalo na po sa aming barangay na isa kami sa napili nyo at nabigyan ng tulong. Maraming salamat sa Ako Bicol.
Sumunod namang binisita ang 1,034 na pamilya na naghihintay ng asistensya sa Barangay Magsaysay, Pinipaan, Baca, San Rafael at Antipolo.
Ay, maraming salamat sa Ako Bicol na alaala man kami. Salamat na marami.
Malaking tulong na po ba ito sa inyo,
Oo, malaking malaki na. Oo. Kita mo, hindi namin inaasahan yan.
Dakulong malaking tulong yan sabi sa among barangay ta dahil siyempre malaking pinsala sa kanila ng mga ning bagyong Uwan. Kaya malaking tulong yan sa amin. Kaya marami pong salamat sa Ako Bicol.
Inabot man ng gabi at kinulang sa oras, sa pakikipag-ugnayan at tulong ng Bagamanoc Local Government Unit, tinitiyak ng Ako Bicol Party List na makakarating ang kanilang pagdamay at ayuda sa walong natitirang barangay. Ang Barangay Bagataba, Poblasyon, Santa Teresa, Santa Mesa, Kahat, Kigaray, Salvacion at Sukhay.
Party List, we've always known you guys to be so helpful, but once again, you've proven yourself. Every year, I don't want to be emotional, but a lot of people in Bagamanoc really suffered so much. We are very, very thankful. Napakahirap po na sabihin sa mga tao araw-araw, kailan kami makakapagbigay ng shelter kit, kailan kami makakapagbigay ng pagkain, ng bubong. Kasi wala po kaming capacity to do that. But dahil po sa inyo, pinalalakas niyo ang loob namin. So, thank you so much. And makakarating po sa mga constituents ng Bagamanoc na ang Ako Bicol is tumutulong. Maraming salamat po sa inyo.
Ang tabang kalamidad ay nagpapatunay na anumang unos at kahirapan ang harapin, laging handa ang Ako Bicol Party List na tumulong at maging kaagapay ng mga Bicolano sa kanilang pagbangon.